Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan lang po natin itong trending ngayon. Yung tungkol dito sa siklistang binunutan ng baril ng ex-police. Nung una kasi hindi pa nire-reveal kung ano bang ano nito sa buhay. Ngayon, na-reveal siya as ex-police. Ngayon, panoorin natin itong reaksyon ni Banat By dun sa ginawa nung ex-police na yun sa siklista. So, ito po yun.
Meron po kasing nagtrending kahapon itong nakaraang weekend na isang siklista at saka isang mamang nagalit at binunot at kinasa kuno. Mga ganun, no? Kinasa ang kanyang baril. Naku po, patay tayo dyan. At ito na nga, nagtrending ito sa social media dahil talagang marami ho ang nagalit dito sa mama na ito dahil nga ho, alam nyo, minsan talaga, eh, pag tayo eh, nakakaramdam ng pang-aapi, di ba?
Not nice, not nice.
Sa mga mayayabang, eh, medyo nagagalit talaga ho tayong mga mamamayan. Di
Totoo yun eh. Lalo na kung gagawa ng ganon ay hindi naman ordinaryong Pilipino lang. Tulad niya, wala namang, para sa akin, nung napanood ko yun, wala namang dahilan para bunutan ng baril. Kasi ngayon, kapag binunutan mo ng baril, ibig sabihin niya may yabang ka kasi kung wala namang dahilan para bumunot ka ng baril, kayabangan lang ho yun. Totoo yung sinasabi ni Banat By.
ba? Eh, para hong nagalit ho itong mga netizens pagdating ho dito sa mama na ito dahil nga may pagkasang naganap. Alam nyo, sa totoo lang, ha, kasi iba sa kababayan natin, mukhang hindi ho ata alam ibig sabihin ng PTC. Permit
Ano po ba ang PTC? Pakinggan nyo kay Banat By, ano ibig sabihin ng PTC?
to carry. Hindi to permit to kasa. Kasi akala siguro nila PTC. Yung K kasa. Permit to kasa. Hindi, hindi ho permit to kasa ho yan. Permit to carry po yan, ha. Ang ibig sabihin lang po niyan, maaari niyong bitbitin at ang baril po ginagamit lang sa self-defense. Okay? Para ho lang sa
So maliwanag po, PTC, permit to carry lang. Pwede mo lang bitbitin pero hindi mo pwedeng ilabas unless may danger, imminent danger sa'yo para protektahan mo ang sarili mo.
kaliwanagan ng ibang mga may PTC dyan. Self-defense po ang baril. Hindi ho yan pananakot o di kaya paninindak at higit sa lahat pagmamayabang. So, para ho lang klaro, eh, nagalit po ang mamamayan. Ano ho ba yung tinutukoy natin? Pakita na lang natin yung picture kasi dinaw na ho yung video. Ayan, oh, ayan.
Galit na galit siya.
Yan, galit na galit. Talagang kung ikaw yung nasa sitwasyon ng siklista, ganyan itsura at nakita mong kumasa ng baril, talagang mangangatog ka sa takot. Galit na galit, gusto talagang manakit.
Alam mo, sa totoo lang, sir, kung ako sa inyo, dinaan nyo na lang sa muka. Mukha nyo pa lang, sir, natakot na sigurado ako yung sa siklista, hindi nyo na kailangan kasahan. Hindi, sa totoo lang, ha. Pag ako, nakasalubong ko to si sir. Sir, hindi naman, hindi naman.
Kahit ako, taas kamay na lang eh. Sir, hindi po ako lalaban, hindi ako lalaban. Eh, baril yan eh. Nako, isang kalabit lang yan, timbog to sigurado eh.
Nagbabike lang. Hindi nakakatakot ang ano ni sir. At saka, isipin mo, may pin pa yan. O,
Diba? Tingnan mo yung obserbasyon ni Banat By dito, napansin niya yung pin dito. Ibig sabihin, nasa government yung trabaho niyan. Pero hindi ni-reveal dyan kung saan siyang nagtatrabaho.
malupit siyang pin na yan. Yan ang nagdala dyan, yung pin na yan eh. Actually, yung pin na yan, eh, marami tuloy nagtatanong kung siya ho ba ay government official o hindi, di ba? Kasi yung mga pin na ganyan, mga pang-official yan eh. Lalo na yung mga bagong appointed.
Ako, nakuha kong information dyan eh, dati itong police. So, siyempre, dahil dating police, may connection pa rin. At nag-aasta pa rin police. Kaya, ganyan ang pormahan niyan. Bit-bit pa rin niya yung pagiging police niya kahit na wala na siya sa PNP.
Tama, mali. <laughs> Pasensya na. Di ba totoo naman eh. Kaya nga, anyway, eh, nagalit ang netizen at nireporto at ayan na nga, nireporto siya sa pulisya at kahit to ang Quezon City LGU ay nagbigay ho ng pagkukundena dito sa nangyari na ito. At kahapon, nag-press con siya. So, marami na mga ganitong pangyayari, pagkatapos ng press con, tapos na yung kwento.
So, ito po yung press con.
Sa usapin po nito. Pasensya na po kayo.
So, tinanong siya kung ano ba, kayo ba ay government official, ano ba trabaho ninyo, dati po ba kayong ano, nasa gobyerno? Ito po ang sagot niya. Ang sagot niya ay,
Trabaho ko po, dati at sa ngayon, wala pong kinalaman sa kaso po nito.
ang trabaho ko po ay wala akong kinalaman sa kaso na to. Okay, okay. Sir, ba't nawala yung pin?
So, <clears throat> nagdi-deny pa siya. Tingnan mo, napansin ni Banat By na biglang nawala yung pin.
Hindi, yung agad ang una ko napansin, sabi ko, ba't nawala yung pin?
O, di ba? Nawala.
Hindi, sana ang ginawa niya, nagsuot na lang siya ng iba para, kasi pareho yung itsura eh, di ba? Tapos biglang nawala yung pin.
Oh, sana nagsuot na lang kay sir ng mga pang-golf, yung mga ganon.
Kasi sigurado, kukulitin to ng mga media na kung saan saan nagtatrabaho dahil kung makikita yung pin at mabubuko kung ano ba talaga ang trabaho niya before sa government. Pero may information na nga ako nilabas kay na base nga sa mga nakalap ko, dati itong pulis.
Oh, tuloy, tuloy, tuloy.
Sa usapin po nito. Pasensya na po kayo.
Pero kayo po ay government employee, sir? Just to,
Hindi ko po masasagot sa ngayon po yan. Ang pakiusap ko lang po sana,
Ayan, yan. Hindi daw niya masasagot sa ngayon yan. Malay nyo next time. May next
Mukhang may plano pang gumawa uli ng hindi maganda to eh.
time pa kaya yan? Haharap pa kaya si sir sa media? Kasi parang medyo na ano siya, na-irritate siya dun sa media, paulit-ulit yung tanong. Di inulit pa eh. <laughs> Ito namang media eh. Talagang tinanong kasi siya eh, basta walang kinalaman doon sa trabaho ko. Tapos inulit siya, government official po ba kayo? <laughs> Ulit-ulit? O, kaya medyo siguro sabi niya, wala akong kinalaman to ha. Oo. Tapos eto na. Eto na yung malupit na sagot niya.
kasi masyado na po tayo ano, sa social media ngayon. Sa
Masyadong binabatikos daw sa social media. Masyadong sa madaling salita eh, ginajudge sa social media.
Well, actually, talaga majajudge to sa social media. Gawa nga na wala namang, kung pagbabasihan lang yung video na ginawa niya, natural. Kasi kahit naman sa anggulo mo tingnan, mali yung ginawa niya. Di ba? Kahit naman sabihin mong nagkaroon kayo ng hindi magandang kiskisan doon before mangyari yan, labasan mo ng baril isang siklista na nakita mong wala namang dala kahit na anong weapon, medyo talaga mababash ka.
Naku po, ayan tayo eh. Gagawa-gawa tayo ng hindi maganda. Tapos pagka nabira tayo at nabanatan tayo sa social media, gagalit kayo sa social media. Sino ba yung social media na yan? Hindi, alam mo, pasensya na ho, sa mga may balak gumawa ng masama at may
Ito magandang tip galing kay Banat By sa mga gustong gumawa ng hindi maganda ngayon sa kalsada. Pakinig kayo mabuti.
balak gumawa ng hindi maganda sa publiko, eh wag niyong iisipin na walang kamera. Alam niyo ngayon, lahat eh may camera na. Okay, lahat ng tao ngayon may video-video na, lahat ng cellphone nila. Kaya ingat ho tayo, wag ho tayong masyadong inaano natin yung init ng ulo natin. Alam niyo sa pag sa sasakyan, dapat po talaga wag ho tayo mag-iinit ng ulo.
Gaya nga sinabi ni Banat By, sa panahon ngayon, huwag na huwag kang gagawa ng kahit na anong eksena sa kalsada. Dahil lahat ngayon may camera na. Lahat ng sulok may camera. So magkamali ka ng isang eksenang gawin, pwede ka nang ma-post sa social media.
At face the consequences sa ginawa mo. Di ba? Sa number one talagang tip dyan, lamig ng ulo.
Kahit ano pa hong gulo ng trapiko. Kasi, alam nyo, marami naman talagang magulo sa kalsada. Pero ika nga, tandaan nyo itong quotation na ito. Ano ito? Napaka-importante ito. Mabigat itong quotation na ito. Tandaan nyo ito. Ha? Pikon talo. Lupit ano? Hindi
Totoo yun. Bikon talo ngayon sa panahon ngayon. Bikon talo. Kaya nga sabi ko sa inyo, lamig lang ng ulo ang pairalin nyo. Huwag masyadong padala sa emosyon.
totoo, yan ang pinakamalupit na quotation sa lahat to. Pikon talo. Yan ang nangyayari. Okay?
Yung mga vloggers, sana maging responsable sila.
Sandali, first time ko lang magsalita tungkol sa inyo. Hindi pa ako nagsalita, ha? Wait lang, wait lang. <laughs>
Hindi nila alam ang punot dulo. Marami kagad magko-comment. Nakita na kasi. Hindi naman nila nakita yung tunay na pangyayari, yung umpisa.
Yun. Yun ang kanyang argumento. Hindi daw naman nakita natin yung umpisa kung bakit siya nagkasa. So parang, sir, you are justifying. Sabihin na natin, sir, etong siklista na ito, bastos. Sabihin na natin, sir, walang galang, siraulo, namimikon. Still, hindi pa rin po tama ang kasahan o hindi pa rin po tama ang labasan ng baril. Sabi ko nga ho, di ba,
Totoo po yun. Hindi, kahit saan nyo pong tingnang anggulo, hindi po talaga justifiable na maglabas at kasahan mo ng baril. Once na nakalabit mo yung gatilyo niyan, hindi mo na mababawi yan. Di ba? Buhay kagad ang pwedeng mawala dyan. At hindi lang isa, pwedeng dalawa, tatlo. Kasi ang lapit nun eh, kung tumagos yun, yung nagbibideo, pwede rin tamaan dun. Di ba? Eh kung nakalabit niya, di dalawa kagad ang tumumbuhan dun. Tapos sabihin mo lang, sorry. Di ba?
sa quotation ko, pikon talo sa kalsada. Yan ho talaga ang kalakaran dyan. Yan ang sistema. Kung ayaw nyo po, sir, wag na po kayong pumunta sa kalsada. Kasi ho talaga marami nakakapikon sa kalsada, yung talagang sila pagalit.
Correct.
<laughs> Yung ikaw na nga sinagi, ikaw na nga siningitan, sila pagalit. Marami niyan, sir. Kaya kung kayo ay pikon, sir, medyo maganda, sir, maganda, eh, mag-Netflix na lang kayo sa bahay. O kaya manood-nood na lang kayo, sa pamilya na lang kayo. Di, totoo yan, hindi ako
Oo, totoo yan. Kung wala naman kayo masyadong gagawin sa labas, eh, yung ganyang edad, manood na lang ho kayo ng Netflix. Pero dito, matutuwa rin dito tayo sa ginawa ng PNP, sa mabilis nilang responded sa aksyon na ginawa nila dito sa taong ito, ha, para hindi na siya maka-impluwensya. So, eto, panoorin po natin. Dito natuwa si Banat By eh.
Alam mo, ito na lang ang kinagandahan dito. Ito ang good news dito. Ang good news dito, eh, ang ating pong kapulisan sa pamumuno po ni PNP Chief Acorda at ang ating hong head ng FEO, yung Firearms Explosive Office ng PNP, na si Police Brigadier General Kenneth Lucas, ay napakabilis magresponde dito. At dahil po sa nangyari na ito, eh nirevoke ho yung lisensya niya, yung LTOPF niya. At lahat ng baril ay nasuko na ho. Ito ho ang ating breaking news ngayon. Alam mo, nakakatuwa talaga ang PNP. And ako, alam niyo na ngayon ang ating PNP chief.
Individual who was seen pulling his gun.
Ganon ho kabilis yan si PNP Chief Acorda. At ito hong si General Lucas. Talagang agad-agad. Kasi alam nyo, pasensya na ho, wag ko kayo magagalit. Medyo marami yung na-disappoint doon sa press con nung mama. Parang ang dating parang yung hustisya wala bang nakuha yung mamamayan.
Actually, yun nga napansin nga ng mga netizen doon sa nangyaring press conference nung yun, yung police na, yung ex-police na yun doon sa headquarters ng PNP. Parang nagkaroon kasi ng special treatment gawa ng dati itong police. So, at medyo may, kung titignan mo, medyo parang merong ano sa buhay. Medyo nakakaangat, 'di ba? Kaya nga makikita mo yung trato sa isang ordinaryong Pilipino at sa merong naging katungkulan sa gobyerno, nagkakaroon ng parang special treatment. Kaya medyo dismayado yung mga netizen nung napanood nila yon.
Eh ito, pag revoke ng LTOPF, eh dito ho makikita natin, talagang mabilis hong kumilos ang ating kapulisan ngayon.
And the individual was identified as Wilfredo De Hoya Gonzalez. Ito po yung ginawa nating revocation order. It was revoked yesterday, August 27, 2023.
Yo. Naku po, na-revoke na pala kahapon pa.
So, yun po. Ngayon, lahat po ng baril nung suspect na yon, nirevoke na lahat ng baril niya. So, wala na siyang hawak. Kung meron man siyang hawak na baril pa, is loose firearm na yon. Pwede na siyang kasuhan dyan uli. So, abangan pa natin yung mga susunod na video tungkol dito sa nagkasa ng baril nito. So, marami pa lalabas na kwento tungkol dyan. So, abangan natin yung iba. Yun lang po sa ngayon. Maraming salamat.